Arestado sa rong 60 anyos na lolo sa pigkundusir na bypass operation alas 12 jes ni kasudma sa Sityo Baribag Diversion Road, Barangay Bibinkahan, Sorsogon City. Binistuan na aresto na si Virgilio Atienza E. Serrano, alias yun na residente kang Barangay Mataanagligas, City, na pigkukonsideran na sa high value target. Nakuha sa posisyon kan sospek ang limang heat seal transparent sachet na may laog ng pigtutubod shabu, na may gabat na 60 si gramo na 408,000 pesos ang street value. Ah, uh, ito pong uh, ating bypass operation is a result of a month-long uh, monitoring nitong ating target. Kasi nga na-monitor natin na itong si uh, ako, Manoy June, eh, is pumupunta dito sa Tongsogon po para magbenta uh, at mag-deliver ng uh, illegal drugs sa kanyang mga parapyano. Sanabo Aka Marina Sur, arestado man ang sarong lalaki sa pigkundusir na PNP Baybas Operation, alas 9 ni bangi sa Barangay San Francisco Poblasyon. Pigbistuan sa ospek na si Elias Carl, 38 anyos na residente, kambarangay San Isidro Poblasyon, parehong banwaan. Nakuha sa posisyon kan sospek ang 25 gramo ng pigtutubodang shabu na nagkakantidad 170 mil pesos. Malaking bagay no, na nahuli na po itong sospek na to at least uh, nabawasan yung mga pusher natin dito sa Napa. And uh, inipupating dara niya, uh, more or less 25 grams, dakul-dakul po ni Kyo. Kaya so, yeah, po malaking bagay po na nahuli na po siya. Sa Ligaspa City, tulong persona mananaristado, makalis na sa Kedaong Kam Philippine Drug Enforcement Agency Legazpo City Office, Albay Police Provincial Office, as in Legaspo City Police Station, ang sarong drug din sa Barangay 31 Baybay, alas 5.50 isa isnimbanggi na kaging Sabado, Pebrero 24. Nakumpiskar sa mga sospek na interong residente ka na bit na lugar ang 15.80 gramo ng pigtutubudang shabu na 102 mil pesos ang street value. Sigun kay Edgar Jubay, Regional Director Campidea Bicol, haloy ng pigbabantay ang Campidea ang mga suspetsyado na haloy naman na pigrereklamo reklamo kang kapwa residentes. So, kaya nga ng pangapunin tayo mga kababayan na kung nga ka mo, amigo na naimbitaran ka mo, madama ka mo, na, ano, na itong sindong amigo, itong sinong lugar, isa bakong, ano, bakong, bakong iligal. Bakong illegal na lugar, bakong illegal na mga tao, ito sa inyong para makaiwas ko mo naman sa ano. Enterong naatubang sa reklamong pagbalgar sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 o Republic Act 9165 ang limang suspetyado na nasa kustudyan na kan-otoridad para sa tamang disposisyon at sindokumentasyon. Para sa mga baretang tatakbikol, May Arango.